Good morning mga kadikit! So there you have it. Nandito na naman tayo sa panibagong vlog. Alright, alright, chocolate! So kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to follow, like, share, subscribe, and hit the notification bell para updated ka lagi sa aking mga video na kung ano-ano lang. <laughs> Alright! So ngayon mga kadikit, punta tayo sa bus station. Yeah, punta tayo sa bus station mga kadikit, bibili tayo ng ticket.
Coming like a Hellcat.
City Marikina. Marikina, Marikina. Yun. Ang mundo, no? Ang ganda. Mga asenso talaga. Ito naman, may building. Ano po bayad, ma'am? Bayad, 30. Lang po, ma'am. Thank you. 30. Ay, magbayad dito mga ticket. Kada labas mo, may bayad na. Bayad. Bayad, bayad. Kada labas mo, 30 pesos. <laughs> Lang. Dapat bago ka lumabas, eh, sure ball mo na makakakuha ka ng ticket dito. At dahil kung hindi, eh, delicates. Ngayon, saan tayo magpa-park? Ayan.
Lagay muna natin dito. Saglit. Ang ating motor. Ayan.
Meanwhile.
Ayan, dito tayo mga kadikit. Pili tayo rito. So, Diamond Star. Tao po. Walang tao, walang tao rito. Wait lang po kaya. Ma'am, biyaheng Hilongos. Anong oras po?
RGM.
Yan, anda, mall.
Yan po yung nag-iisa lang dito.
Oras sige.
Mga biyahe ng Pamaasin.
RJM.
Ayan po yung mga ruta. O, yan yung mga ruta.
Oh, biya bye-bye ka mo.
Ano ba? Bye-bye o Hilongos?
Bye-bye Maasin.
Ha?
Asa man yun siya?
Bye-bye Maasin.
Bye-bye Maasin daw.
Bye-bye.
Pero Hilongos yung ano niya, drop off.
Opo.
Alauna, alas dos daw mall ngayon.
Oh, sige.
Ito na.
Asa RG na?
Ano bang ano to?
Ferry boat ana no? Ya, ferry boat ba mo?
Ha? Kasama na yung ferry boat nun natin, no?
Opo.
RJ ba or 1010?
RGM po. Ang tintin po kasi pakalubian yan.
Ah, RJM daw mall, RJM.
Alam niyan po. Itanong niya doon ng RGM. Kilala yan doon. Hanggang Maasin. Eto oh.
RJM.
Ayan oh, mga pasugod, sugod, Abuyog, Mahaplag, Mahaplag, Tacloban. Yan oh, oh Mayorga. Yan po yung mga pasahero ngayon.
Magkano po, te?
Yun, ang pasan nga kayo.
Pa Hilongos.
Ang Hilongos po natin is 2,400.
Oh, 2-4.
Kasama na ticket sa ferry boat.
Kasama na daw ferry boat.
Gas dyan timang ko.
Estudyante daw siya, ate. Yan, oh.
O, 2,300. Kasi pag sa amin, mababa lang.
Oh, 2-3. Discounted. Eh, ano pa yan? Putot. Putot.
Motor,
So, 2-2 na lang.
di oy, ayaw gad. <laughs> Patay taanis tag-iya. <laughs>
2-3 daw, mall.
Pero sama siya, Jude, mo sakay karon?
O sa oras siya karon to?
Oh, to, oh. Ngayon.
Isa lang siya.
Alauna alas dos.
Isa lang. So, anong oras kami dapat nandito, te?
Ano nga siya? Pa Hilongos.
Hilongos. Anong oras dapat?
Kailangan alas 12 andito na siya.
Alas 12 daw, dapat nandito ka na.
Nana daig bus diha. Okay,
Naan na.
Na!
po.
Meron.
Ha?
Meron.
Ana nagbas kay Hilongos.
Oo.
Terminal man eh. <laughs>
Ito na, pinasulat na kita. 2-3.
Alrin pala to.
Oh, Alrin May.
Alrin May.
Magano ka na?
Magayak na siya.
<laughs> Malapit lang kami to. Dito lang kami sa ano.
Aw, bisan alas 12 na siya na dire.
Oh, alas 12. Saktong alas 12 daw. Dapat nandito ka na.
Oh, ina, wa ta pugwa tingingon jag mularga na.
<laughs>
Payagan pagkabata.
<laughs> Hindi yan. Hawak ko pamilya nila. Ano. Ayan ha. Sinulat ka na ni ate. Ayan na, may ticket ka na.
Bigay na po.
Ayan. 2, 3. Kaliwaan.
Oh, kulibok ba ya? Daghan pa pasahero ya?
Damo na, Joy.
Ubay-ubay na po mo.
Ya.
Oh.
Iso. Daghan ba kuno sila pasahero?
Oh, ayan oh.
Kulibok ba sila?
Ha?
Kulibok ba sila?
Fully book? Fully book ba kayo, te? O saktuhan lang?
Halos marami na to pag dumating yung sa galing sa Cubao. Halos mapupuno to.
Sa ngayon, medyo ano pa, okay pa yung listahan ni ate.
Napa.
Oo.
3 hours later.
Ay, may ticket na.
Pasaan yung pasahero mo?
Ano yung ticket mo? Ayan.
Oo, Ruyo? Ah, wala. Wala dito sa ano, sa manifest. Tiningnan ko. Ruyo, Ruyo. Anong pangalan ng isa? Ano ba, mi?
Opo, siya lang.
Iakyat mo na to sa taas yung, oh, para maka, ano.
Saan po siya?
Nova May.
Ayan, tara mo.
Nova May, mayroon na.
Ayan na. Tara muna. Tara.
Wala ko ng bagay.
Wala po, ito lang.
Nova May lang ang mayroon. Wala dito. Ay.
Ayun. Alis na ba agad, sir? <laughs>
Okay naman. Hintay-hintay lang na dyan naman ang basa mamaya. Sabay-sabay tayo ng loading ha.
Ah.
Ah, mga alauna o alas 2.
Dito po ba yung 5B? Anong biyahe po kayo na? Ay, biyahe Hilongos. Ay, 5B dito. Ah, dito na lang, mall. Ah, dito lang daw. Ah. Dito ka na?
Oh, diri ra ko no.
Ano?
Diri ra ko.
Okay ka na?
Oh.
Uwi na ako. Init eh. Ah. Ano? Kaya mo na. Chat ka na lang pag gusto mo umuwi. Ha? Stress na yung Japan naman eh. <laughs> Ah. Yeah. Yeah. Ayan mga kadiket, uwi na tayo. Kaya na ni Mimol yun. Big girl na siya. <laughs> Big girl na si Mimol. Oh, ingat-ingat na lang si Mimol sa biyahe. At tayo uwi na.
Hindi tayo kasi may atinan pa tayong premiere. <laughs> Premiere! May premiere pa tayo. Ito yung isang bagay na ginagawa natin mga kadikit para mga full support sa ating YouTube channel. Premiere. Kanya-kanyang suportahan to eh. Eh, alauna yon. So, kailangan nating atinan yon. Kailangan na kailangan. So, kaya mga kadikit. Ayan, uwi na tayo. Sana okay lang si Mimol doon. At ang kailangan tayo ay one shot away lang. Parating din tayo agad dito. Alright, chocolate! Uwi na tayo. Woo! Hey.
Hi mga kadikit, after how many months, dumating na tito.
Dumating na rito ang aming Google AdSense PIN. Ayan.
Yay!
Sasahod na tayo?
Yes!
<laughs> Ayan mga kadikit, Google AdSense PIN.
Yung ate ko po, kaya nga yan nasiram, daling-dali yan, napunit.
<laughs> Excited po kasi yung TikTokers ko at binuksan agad nung dumating na ang aming Google AdSense PIN.
Aba, matindi!
Ito na po siya mga kadikit. So matagal-tagal namin itong hinintay. So sa mga taong hindi nakakalam, ito yung parang susi or pin para ikaw ay sumahod na sa YouTube. Di ba? Ayan, na-achieve na namin. Ang tagal ko itong request. Actually, ano pa lang, month of May. So, na-request ko na siya. Tapos ngayon, ano na siya, September. So, good news, biglang merong nag-text sa akin kasi lagi kong iniiwan yung number ko doon sa post office na kung meron bang dumating na Google AdSense PIN na nakapangalan sa akin. And yun, after how many months na paghihintay, ito na. Whew, ito na yon mga kadikit. So dito pa lang nagsisimula ang aming journey sa aming YouTube channel. So kung bago pa lang kayo sa aming YouTube, so please don't forget to like, share, and subscribe.
And share and subscribe and hit the ring button.
Yes, the notification bell para updated po kayo lagi sa mga video na kung ano-ano lang. Alright. So good vibes lang lagi ang mga binivideo natin. At minsan may pa-prank-prank, <laughs> pero konti lang naman. So yun mga kadikit, maraming maraming salamat sa inyong suporta at sana huwag kayong magsawang mag-support sa amin. Tuloy-tuloy ang support sa amin. Maraming salamat. Napakasaya namin. So ito na mga kadikit. Thank you so much!